Usapan po natin mga problema ninyo sa ihi. Ano ba mga problema? Ihi ng ihi sa gabi. Masyado maraming ihi. Konti ang ihi. Masakit ang pag-ihi. O malabo, may kulay ang ihi. ba? Diba? So marami tayong nalalaman sa urination. Yan talaga kasi araw-araw ginagawa natin. Eh. Unang-una, kung may problema kayo sa ihi, tingnan muna natin ang kulay ng iyong ihi. Yan ang color. Gusto natin medyo white o light yellow. Yan ang normal, transparent, yellow. Walang problema. Pero pag nagganito na, medyo dark yellow na o maya yellow orange na, ibig sabihin, dehydrated na. Kulang ka na sa tubig. At pag naging ganito na yung kulay, brownish, pinkish o ito, ito may dugo na to Ibang issue na to Diba? Baka may kidney stones na ito. So, tingnan mo muna yung kulay ng ihi mo. Bukod sa kulay ng ihi, kailangan tignan mo rin kung malabo. Kasi may tao, pag nakita mo, masangsang yung amoy, malabo. Ay, iba nga, para may buhabuhangin pa. So, kung malabo ang ihi, may amoy, titingnan natin. Dehydrated ka ba? Kulang ka ba sa pag-inom ng tubig? Or, merong mga sakit. Iisa-isahin natin mga possibilities para malaman nyo kung doon ba kayo babagsak sa sakit na yon. Dehydrated ka lang ba o may ibang sakit? Ang isang common, lalo na sa kababaihan, UTI, urinary tract infection. Meron din may diabetes. Sa diabetes, ihi din na ihi. Meron din may kidney stones, bato sa bato. Diba? So yan ang mga problema. Is Isahin natin. Ito rin, mga tulo, sexually transmitted disease. Yung pala, galing sa puerta yung mga discharge na halo lang sa ihi. Eh. Kala mo sa ihi, so nahaluan. Ano ang sintomas ng UTI? Ito, isang possibility. Kung may UTI, ihi ka rin ng ihi madalas, pero minsan, konti lang lumalabas na ihi at napakasakit. Burning sensation. Pwede sa na ihi, sa gitna, o sa dulo, na napakasakit. Okay, ang gagawin natin, ang treatment, simple lang. Inom ng maraming tubig. Sa mga kababayan, two glasses of water. O minom ka ng dalawang basong tubig. Mga isang baso, dalawang baso may yung iba gumagaling na yung UTI. So, inom na maraming tubig at papayurinalysis tayo sa laboratory. Mura lang po ito. Pacheck lang urinalysis. Makikita natin dito kung may bacteria, may white blood cell, may protina, may sira ba yung kidney, may sugar, may sugar ba, may diabetes. Makikita rin dito. So, dito, pacheck lang at uh, kung may abnormal, pupunta tayo sa doktor. Inom na maraming tubig, baka bigyan kayo ng antibiotics. Depende sa resulta. Second problem, meron ding ihi ng ihi na mataas ang blood sugar. Pag mataas ang blood sugar, yung sobrang blood sugar, kailangan ilalabas ng katawan. Eh. Kaya pag ihi niya, may halong glucose. Kaya kung may langgam dito, alam ng langgam ang diabetic, lalanggamin yung ihi. Mataas na ang sugar mo para lumabas yung sugar sa ihi. Pa Simple lang, pa-check fasting blood sugar. Yan, no? pag, dapat po, 7, 6 or 7 lang to eh. Mataas na nga eh. Ito, 16.9, sobrang taas diabetic tong pasyente. Very high. So, yan ang dahilan bakit siya ihi ng ihi, ba't siya nauuhaw, ba't siya namamayat. Diabetic siya. So, yan ha. Check nyo rin pag ihi kayo ng ihi. Sa mga kalalakihan, tulad ko, edad 40, 50, 60, uh, wala tayong magagawa eh. Basta lalaki, lumalaki ang prostate eh. Yun talaga eh. 50 and above. Uh, pasalamat tayo kung lumalaki lang siya. Ang tawag dyan, benign prostatic hypertrophy. Okay lang lumaki, may mga gamot dyan. Dadalaw tayo sa urologist. Ayaw natin maging cancer ito. Prostate cancer ang kinakatakot natin. Sa mga lalaki, tayo may prostate, prostate cancer. Sa babae, kinakatakot natin breast, breast cancer. So, yan. Ano sintomas? Pag lumalaki ito, ah uh, ihi rin ng ihi. Tapos parang kailangan nakatulak ka para umihi. Tapos pag umihi ka, bitin, parang may tira. Tapos misa na, ihi ka sa, sa lawal. Kaya yung mga may edad, hirap na hirap umihi. Mamaya iihi, tapos sa habol, tapos tutulo yung ihi. Ito ang problema. So may problema sa prostate. Punta sa urologist, may gamutan dito. May tableta, meron ding minor operation, pero kinukuha sa tableta. At uh, sa healthy foods kamatis eh kamatis lycopene alam ko may tulong sa prostate so ito ah mayro pa ibang dahilan so prostate urinary tract infection sa kababaihan lalo na sa may edad na babae minsan may bladder prolapse medyo humihina yung mga litid kaya na na napapatong napapaihi sila or yung sa matres, may problema din kung mababa ang matres kung maraming anak, misan, di ba, nagkakaproblema, siyempre lumalabas yung baby, nasisira konti, kaya napapaihi na sila, hindi na nila makontrol, lalo na yung nagkakaedad. Humihina na yung mga muscles, kaya ihina na ihi. So, sa mga buntis din, ihi na ihi ang buntis, kasi malaki ang baby. Yung baby nakapatong sa pantog, ihi din siya ng ihi. So, kung ito ang mga problema mo, let's say, wala ka naman sakit, ano lang, malaki lang yung pantog, or old age lang, tapos, Normal naman ang urinalysis mo, normal naman ang fasting blood sugar, hindi ka naman lalaki na malaki ang prostate. So baka ito ang problema, meron tayong home remedies. Ang gagawin na lang natin, iinom na lang tayo ng maraming tubig sa umaga. Pag gabi, konting bawas na. Okay, konting bawas sa gabi para less ihi sa gabi. Iwas din sa alcohol, alak. Alak kasi, diuretic, pampaihi, at kape caffeine, high caffeine, pampaihi din. So, kape at alak, bawas. Huwag lang magpapataba, pag, kasi pag sobrang taba, misan mas napapaihi din sila. Uh, ito rin, may tao minamanas sa umaga. Diba? Yung mga sales lady o guardian, nakatayo lagi, pag nagkakaedad, may varicose veins. So, manas ka sa umaga. So, pag nagmanas ka, pag higa mo sa gabi, yung manas, Ma-absorb ng katawan yung tubig eh. Nasa interstitial ano yun eh. So lumalabas siya, Na-absorb ng katawan mo yung tubig sa gabi. Paano nakahiga ka na by gravity? Pupunta yan sa puso. Pagpunta sa puso, pupunta sa kidneys. Tapos iihi mo lahat. So, ayaw natin nag-iipon ang manas sa umaga kung may manas kayo. Kaya ang gagawin natin, pwede kayo mag-compression stocking. Siya so, tinuturo ko, compression stocking. Pwede galaw-galaw, exercise, para mas... Pag ginagalaw mo yung paa mo, mas nagpa-pump yung binti, ah, at yung dugo, mas ma, di ba, hindi magmamanas. So, yan ang gagawin. Or itataas yung legs kahit 30 minutes, 20 minutes sa tanghali para maano na maabsorb na yung nag-iipon na manas. 'Di ba mga babae, masikip ang sapatos paghapon kasi nga mas nagmamanas. Kaya magsusukat kayo sa hapon. Merong mga exercise na baka mga tulong Kegel's exercise yung nakahiga, tinataas-taas, pampalakas ng mga muscles doon sa pag-ihi at sa puwerta. Pwede rin to sa urinary incontinence. Baka kasi hindi mo lang makontrol yung pag-ihi eh. Baka baka konti lang laman ng pantong, ihi ka na na Hindi, hindi ka makaipon ng marami. Yun din ang problema. Pag yun ang problema, meron mga exercise. Baba, taas, mga 10 times. Ito parang clam na open, close, open, close. Ito rin pa open, close. Pwede na po yan, mga exercises na makakatulong. Pwede niyo po i-search yan, Kegel's exercise. Ngayon, gano'ng karaming tubig ang iinumin? Tulad na sinabi ko, sinacheck natin UTI ba? diabetic ba? Pwede rin nervyos. Sobra ka nervyos, ihi ka na ihi. So, prostate ba? Pero kung negative naman lahat, normal lahat, pinakamaganda talaga, 8 to 12 glasses of water in a day. Sa average Asian, Filipino, 8 to 12 glasses, maraming tulong. Ayaw natin sobrang konti na tatlong baso lang sa araw. Ayaw mo rin sobra dami na apat na litro pataas o 16 uh, glasses in a day. Medyo yun ang limit ko eh. Uh, para sa akin, hindi naman para sa lahat ng tao, di ba? Pero merong atleta na talagang marathon runner, di, uminom pa maraming tubig. Pero sa average na tao, yun lang ang recommended ko. 8 to 12 glasses a day, 2 liters to 3 liters, huwag sana lalang pa sa 4 liters. Baka magka-problema na tayo. So, paano malalaman ko sapat ang tubig mo? Yan, light-colored, masaya siya. Ito, pwede na. Ito, masyado na madilaw, dehydrated na siya. Ano mga sakit na matutulungan ng tubig? Bawas kidney infections, bato sa bato, kidney stones, uh, migraine headache makakatulong din lalo na kung nagkaka May ubo, may plema, may pulmonya. Inom ng maraming tubig pampaluwag ng plema at sipon. May tinatawag na Japanese water therapy. Gusto natin iinom ng tubig sa umaga. 1 to 2 glasses in the morning uh, para mabusog, makakapayat ka konte. Kung may acid, acid sa tiyan, heartburn, may tulong din pag inom ng tubig, mahugasan yung acid. Sa balat, gaganda, kidney stones, tsaka headache. So, yan po. Yan po ginagawa ko lagi. O, may ng tubig. Oras na makita ko na madilaw na yung ihi ko, lalo na sa hapon, mas mainit sa hapon, iinuman ko na agad ng isang basong tubig para makabawi. Kasi oras na manatiling ganito ka-dark, Magka, pwede ka nang magka-infection dito, mag-iipon ng bakterya at mag-iipon yung mga bato-bato. Nagpo-form yung bato eh. Pinaka-example ko lang, parang... Dok, ba't ka lang maraming tubig ihi naman ako ng ihi, di ba? Sayang oras ko. Ang pinaka-example ko, maganda maraming iinumin at maraming iniihi kasi nga parang hinuhugasan mo yung katawan mo. Parang sa kobeta, pasensya na sa example, gusto mo flash ka ng flash, di ba? may konting dumi sa kubeta, flush mo. Mamaya i-flush mo. Ba't ka flush ng flush? Mas malinis yung tubig ng kubeta. Kasi flush ka ng flush. Ganun din. Eh, kung tinitipid mo yung flush mo, mag-iipon yung dumi. Kaya huwag tayo magreklamo na bakit ka inom na inom, ihina -i, -ih, parang fina flush mo nga yung dumi sa katawan. Yan ang purpose niyan. Lagi kang puno. Pero may limit din pag inom ng tubig. Para sa akin, sana wag lumampas. 4 liters, 16 glasses a day. Huwag din biglaan. Huwag din isang litro, isang inuman. Dapat inom mo na sa basong tubig, pahinga 30 minutes, inom, pahinga. Huwag agad-agad para hindi mahirapan yung katawan. Sobra daming tubig, pwede magkaroon ng hyponatremia. Bababa ang sodium. Pag may normal sodium ang katawan eh. Pag ginawa mong sobra labnaw yung dugo mo, babagsak to. Pag bumagsak yan, nalilito yung sa utak natin. Dizziness, puffiness, hilo, suka, convulsion, Comatose at pagkamatay. Delikado po to. Water intoxication. Huwag din sobra. Bawal ang kulang, bawal ang sobra. Lahat ng bagay tama lang. Parang exercise. Bawal walang exercise. Bawal din sobrang exercise. So, gitna lang tayo. Isa pang problema sa sobra daming tubig, check nyo na wala kayong sakit sa puso. Kung mayroon kayong heart failure, malaki ang puso, hindi ka kakayanin maraming tubig. Kung may kidney failure, hindi din kakayanin. Pacheck kayo sa doktor. May heart failure ba ako? May kidney failure ba ako? May manas ba akong lagi? Kasi kung meron kayong ganitong sakit, iinom pa rin ng tubig pero limited. Baka 4 to 5 glasses in a day. 1 liter, 1.5. Konting control eh. Kasi may sakit. Pero sa average na healthy na person, 8 to 12 glasses ang gusto natin. Lalo na sa Pilipinas, napaka-init po. So, sana nakatulong tong video at medyo nalinawang kayo kung anong gagawin para sa problema natin sa pag-ihi